Okay guys, good morning sa inyo lahat, sa lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Yan, good morning sa inyo. Nandito tayo ngayon sa likuran, no, ng Mall of Asia. Habang naglalakad tayo dito, ayan, ipapakita natin sa inyo. Tuloy-tuloy yung paggawa dito sa reclamation area. Ayan. Ganda oh. Ayan, napakagandang tanawin. Ayan mga guys, ito makikita nyo yung tanawin dito sa taas. Napakaganda oh. Ayan, shout out sa atin lahat ng mga subscriber. Ayan, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa itaas ng Mall of Asia. Ayan. Ayan yung Mall of Asia. Hindi yan sponsor ha. Dito lang tayo sa taas para makita nyo mga guys. Ayan yung tuloy-tuloy yung paggawa dito sa reclamation area. Ayan, pakita natin sa inyo. Ang ganda na oh. Maganda rito pag nandito kayo sa taas. Nakikita nyo yung mga gumagawa. Gaya niya, no? Ayan. Pasukan yung backhoe. Yan, ang ganda pa ng tanawin dito sa baba. Ayan, oh. Ang ganda ng mga view rito mga guys. Ayan. Ang ganda ng tanawin talaga dito. Sarap magmamasyal dito pag nandito yung mga pamilya, mga anak mo. Tuwang-tuwa yan dito pag pinasyal mo yung mga anak mo mga guys. Yan. Sobrang ganda. Ayan, oh. Ayan, ganda ng tanawin dito. Ayan, yung mga laruan ng mga bata. Ayan. At bababa tayo mga guys, papunta doon sa kabila. Ayan, samahan niyo ako. Ayan. Baba tayo, baba tayo. Ayan. Ayan, sumakay tayo ng elevator, escalator. Ayan. Alala ko tuloy yung aking kaibigan. Sasakay daw siya ng elevator, pinasakyan namin escalator.
Ano pa ba kayo sila?
Ayan mga guys, oh, papunta tayo doon para pakita natin sa inyo. Ayan. Ganda ng tanawin, no? Sarap pamasyal dito pag kasama mo yung mga anak mo. Sa ngayon kasi wala eh, anong oras na eh, alas 10 na ng umaga. Kaya good morning, good morning sa ating mga subscribers, sa ating mga lahat ng ating mga viewers. Ayan, good morning. Maliit man tayo, pero dadami din balang araw. Ayan.
Ayan, oh, ang ganda ng tanawin, oh. Ayan, oh. Ayan, tuloy-tuloy yung paggawa nila. Ayan, tumigil yung kasambak ko. Siguro magbe-break time. Ah, nagkakarga pala sila dito sa barge. Ayan mga guys, oh. Ayan. Yun, maandar naman yung isa. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung paggawa dito. Napakaganda. Napakagandang tanawin. Ayan. Ayan mga guys. Ito yung view ng Mall of Asia. Napakaganda. Ayan, habang naglalakad tayo dito, pakita natin sa inyo. Dito tayo dadaan para pakita natin sa inyo yung kagandahan dito. Ayan o. Ayan, galing tayo dyan sa taas mga guys dyan. O, di ba? Pag dinala mo rito yung mag-iina mo, masarap. Ay, lalo yung mga anak mo, ipasyal mo dito. Maganda. Ayan.
Sabi ko nga, Kuya Pam, si Judy Beth. Judy Beth, si
Ang ganda ng mga view mga guys, oh. Ayan. Malaking parol. Ayan. Ang ganda. Ayan, may mga kubo-kubo. Para may paglaro ay mga bata. Maganda rito guys. Maganda dito pumunta kayo sa hapon. Maraming tao namamasyal dito. Pag ganitong oras kasi walang gaano namamasyal. Oh. Kasi alas 10 na. Alas 10:20. Kaya walang gaanong namamasyal. Ayan. Yan yung tawag dito, reclamation area na maganda. Pag natapos na to guys, maraming trabaho naman. Maraming building naman dyan itatayo dito. Ayan. Lumawak na yung Manila Bay. Ayan. Magandang tanawin dito.
Yan, ang sarap mamasyal, oh. Ayan, oh. Ang linis, walang mga basura, guys. Kita niyo naman sa tubig lang, oh, wala. Ang ganda pa ng amoy dito. Amoy dagat. Ayan. Yan naman yung tugboat nila, oh. Lumabas naman yan doon. Ayan, lakad. Lakad-lakad lang tayo dito. Ang ganda, oh. May mga kakainan din dito. Ayan. Yan mga guys, yan yung mga tugboat, oh. Ayan. Ayan. Ang ganda, oh. Ngayon, maglalakad naman tayo dito sa kabila, sa dulo. Ayan. Ang ganda ng tanawin dito mga guys. Oh, ayan, oh. Diba? Ito yung mga kandado, padlock. Dahil yung mga bago, oh. Pero paunti-unti naman kinakain ng ang kalawang. Yan, ang ganda ng mga view dito. Ang sarap maglakad. Ayan, oh. Ayan yung mga view dito. Ang ganda. Ayan. Mga guys, oh, nandito tayo sa dulo. Ayan, napakagandang yan yung tulay nila na dinadaanan. Yung mga sasakyan niya dumadaan, oh. Ayan. Ayan. Tumatawid. Ayan mga guys, ang ganda dito, oh. Ayan, tahimik. Yan, tuloy-tuloy ang paggawa dito sa reclamation area ng Manila Bay. Ayan. Pero dito banda, wala namang ganong namamasyal kasi mainit nga. Ayan yung kanilang mobile crane. Ang taas, oh.
Ayan. Grabe, ang ganda layo ng nilakaran natin mga guys, oh. Ayan, oh, pinakadulo. Ayan. Yan yung yate na malaki, oh. Ang ganda talaga pag mayaman, ano. May mga sariling yate. Pwede ka umuwi ng probinsya. Halimbawa, kung taga Mindanao ka, taga Mindanao, yan ang gamitin mo, yate. Ah, ang sarap. Ayan, napakalinis yung dagat ngayon, oh. Kitang-kita mga guys, oh, kalinisan. Sarap talaga pag malinis talaga ang kapaligiran. Unang-una, yan ang pinakamagandang malinis ang isang lugar na napakaganda. Ayan, ang view pa lang dito napakaganda, sobrang ganda ang view dito. Ayan. Okay guys, punta naman tayo sa kabila, tayo uwi na. Punta tayo dun sa may tulay. Ayan mga guys, nandito na ngayon tayo, naglalakad dito. Pakita natin yung mga view dito. Ang ganda, oh. Ayan, papunta tayo dito sa tulay para ipakita natin sa inyo. Ayan yung mga view rito. Ang ganda ng mga kahoy, oh. Ayan, habang naglalakad tayo. Malapit na tayo sa tulay mga guys. Tayo uwi na. Ayan yung mga view rito. Puro maganda talaga pag mga makahoy mga guys kasi hindi siya mainit. Ayan, may foreigner pa nga naglalakad, oh. Yan yung mga view rito sa mga building, oh. Gaganda, oh. Ayan. Yan yung Makati mga guys, oh. Sa taas ng mga building. Ang ganda, oh. Ang ganda ng mga tawag dito. Yan, may foreigner. Ang ganda ng kan dito. Yung view kasi walang mga basura. Yan yung mga terminal ng mga kanya, no. Mga pandi pasahero at ay mga yate. Ayan. Ang ganda ng mga view, oh. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Kahit kaunti lang tayo, maraming salamat din pa rin sa inyo at advance Merry Christmas sa inyo. Ayan. Dahil pauwi na rin si Papa Lon sa probinsya, magli-leave na si Papa Lon, malapit na. Ayan, doon naman tayo sa probinsya, sa Capiz mag-vlog. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.